Makasadyaning midaon moto proprio o kusang investigasyon in Commission on Human Rights o CHR Central Luzon. King milyaring demolisyon darim piban dyan keng SITU baluba danunas ang angeles ANYANG niyang adosin ning Marso. Iniing mega impisa sa king mera pata pulong na Commission keng sangguni panglunsod Webis March 21. Lalong-lalong na walang solusyon po ang nagiging adlang o problema po sa kinakaharap po natin. So, Tony, please do. Agpangging abogado na ng CHR Central Luzon ay Atty. Aloy Santos, kailangan na namo nga balo ng komisyon nung nino na ring residenting mamie formal na reklamo, bang personal dong akot ng Denny King Karelang investigasyon. Importante yung kanuing proseso ngayon ni, bang malagwalang makapamie resolusyon king kaso. is Bahagi ng proseso na ito ang kumuha din ng mga statements na mag, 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 magpapatunay na meron bang human rights violations or wala. Inisplika na muna Mang Santos sa bistaman pakapost na laking social media rin sa sabiandang violenting demolition king sitio balubad. Kailangan pa rin kanong dumalan king proseso na pamagpatunay pa magpatunay king saop of the residenting bisang magdalum reklamo karing at choking gulot na incidenti. insidente. Yung nag-video po na yon kailangan niya magbigay ng salaysay na siya yung kumuha ng video at patunayan niya na ang video na ito ay hindi altered o hindi man lang inedit. Sinigurado na naman ning sanggo ang panglungsod sa sumaupya yung lokal ka na kapanibalana ng siyudad Angeles Kim Pamamiel Agyuda rin magreklamo kang CHR. Mismo ni Mayor Carmelo Pogila sa tin junior kanuing mamielistaan na rin magreklamo ang residente kang komisyon bang apalagwa yung proseso na karelang investigasyon. At atanda ng Marso at 16 niyang sinulat yay ilazatin kang CHR bang sumaup la rin ni investigation investigasyon king posibleng human rights violation kang sityo balubad. Samantala, sinabi na ning pamuntok na ning ang Angela City Police Office ay Lieutenant Colonel Amado Mendoza aka sa nang ng matayimiking sitwasyon ng ni King Demolition Area King Sitio Balubad. Payabot ng Ela wang isi pa sa ang gambisang magreklamo dikil King Milyaring demolisyon. Ang PNP po ay wala naman kinakampihan dito. Ang trabaho po ng PNP ay uh uh, panatilihin lamang po ang uh, katahimikan at uh, tingnan po ang bawat tinaing ng both parties po. Yako po in yung talasuyo, Liz and Morten, ating pusong makabalen.